Hello guys, magandang araw. Araw na to may ayusin tayong wall fan. Kakaibang wall fan to. Kasi nagsiswing siya, hindi naman gumagana yung kanyang shafting. Kaya yan ang ayusin natin. Ayan, nabuksan ko na yan. At gumagana na lahat yan. Ito na guys. Umpisa na natin. Itong wall fan na to pala kay ano to, kay Pawa. Kasama ko sa trabaho. Balot pa. Ayan. Ang ano daw nito guys, gumagana yung swing niya pero yung shafting hindi umiikot. Yung kinakapitan ng LC. Kaya dito ako nagtaka kung bakit, kasi dapat yan gumagana din yung LC kasi doon nakakapit yung gearbox sa dulo ng LC sa likod. Ito kakaiba. Testingin muna natin to guys para makita nyo. Nagsuswing siya pero yung kanyang shafting hindi gumagana, hindi umiikot. Ayan, testing natin. Ayan na. Ayan, nagsuswing siya. Kaso yung kanyang LC ay sa shafting hindi umiikot. Ibang klaseng sira to. Yan. Wala guys, oh. Tingnan nyo, wala. Hindi siya umiikot pero nagsiswing. Diba kakaiba? Kasi kalimitan umiikot lahat, gumagana talaga lahat. Ayan, no. Swing lang gumagana. Ayan ang titingnan natin mga parts kung bakit. Ayan, wala. Hindi talaga siya gumagana. Pero nagsiswing siya. Ayan, oh. Kita nyo guys, no, nagsiswing siya. Pero hindi siya nagana. Tsaka yung napansin ko dito guys, dalawa yung kanyang lubid, yung tali, yung sa switch niyan. Kalimitan, isa lang eh. Ito dalawa. Kaya yan ang bubuksan natin muna dito sa likod. Unahin natin kasi bakit dalawa yung kanyang tali. Ayan, bubuksan muna natin guys para malaman natin kung bakit, kung anong laman sa loob.
Guys, nabuksan na natin. Ayun, ang pansin ko, dalawang ano pala to. Hiwalay pala yung switch niya sa dalawang switch pala to. Yung isa dito sa speed. Tapos yung ito, hindi lumalagitik pala to. Oh, kaya pala hindi gumagana. Ito namang isa, ito, switch pala to sa swing. Patayin muna natin. Ayusin muna natin itong sa speed kasi kaya pala hindi gumagana yung isa. Kasi hindi siya pumipitik, hindi lumalagitik. Ito sa ito, switch sa swing. Ito naman sa speed. Yung para umikot yung shafting, kinakapitan ng LC. Yan, tatanggalin muna natin to. Ayusin natin kasi hindi siya lumalagitik, kaya siguro hindi gumagana yung shafting. Hindi siya umikot. Yan. Siya nga pala guys, kaya pasensya na kayo, ngayon lang ako nakapag-upload ulit kasi may mga inayos akong electric fan. Pare-parehas lang naman yung sira sa nauna kong mga inaayos. Kalimitan ano lang, umuugong talaga lagi yung diferensya. Kaya alam naman natin yun, paano ayusin. Ito ngayon kakaiba to eh. Kaya ito in-upload ko. Ito yung kanyang switch. Hindi lumalagitik pag sa ano sa tali. Pero dito pag pinihit mo, nagana naman siya. Ayan o, malagitik siya.
Bubuksan natin kung bakit. Ay, testing muna natin. Pihitin natin ng hindi ginagamitan ng tali. Itong kanyang switch sa speed. Kung gagana siya. Ito sa swing to eh. Yung isa. Kaya pala dalawa ang tali. Kasi dalawa palang ano to, dalawang switch. Naghiwalay pala tong ano. Pero yung iba yung ano sa swing guys, nasa ibabaw ng ano, ulo yung hinihila at saka dinidiin lang. Kaya pala wala yun doon sa ano. Ayan na guys, gumana na oh. Okay siya. Yun lang, pag sa tali mo hilain, hindi siya lumalagitik, kaya hindi siya umiikot. Ano, gumagana siya pagka ano, pinipihit mo mismo dito sa pihitan. Oh. Pero pag sa tali, hindi. Dito. Oh, wala. Pero pag ibalik pa ng todo yung hinihila ng spring, kumakapit siya. Ayan, ito muna unahin natin. Bubuksan natin. Tingnan natin yung loob. Ayan na guys. Yun. Parang normal lang naman ito. Okay lang naman yung loob eh. Ito lang yung isa, walang connection tong isang ano na to. Ito yun. Yan sa spring lang talaga. Kasi tinalian na kasi yung spring din na may ano na alambre na kasama sa dulo ng spring. Malayo na yung ano niya.
Hindi na makahatak ng husto ang spring kasi may nilagay silang alambre. Inayos na pala itong electric fan na to. Balik natin. Ito tayo mag-focus sa labas. Labas ng switch dito sa may spring. Yan ang ayusin natin. Kasi sa loob, okay na sa loob. Guys, dito tayo mag-focus sa spring. Ayan, kailan kasi makabalik siya ng husto. Kailan mahila siya ng spring ng husto. Ayan, o. Tanggalin natin yung alambre na yun. Ano guys, tanggal na yung alambre. Ngayon, hilain natin tong spring. Irekta natin sa yan mismo sa tinatalian ng tali. Ilagay natin para makahila siya ng husto pabalik. Para kumapit na yung switch na yan. Para magitik na siya. Ayan, irerekta na natin. Hindi natin lagyan ng alambre kasi humaba siya eh. Parang hindi na nagamit yung gumagana yung spring ng tama. Ayan, rekta natin para makabalik siya ng sagad. Paghila ng tali, makabalik ng sagad yung ano, lever niya, yung sa switch. Ayan guys, lumalagitik na siya. Ayan o. Ayusin naman natin ang tali na natin ng husto para di matanggal agad.
Yan. Ay, malagitik na oh. Ganyan. Oh, sama-sama na yung pihitan niya. Yan, ayos na yan guys. Sigurado na yan, gagana na yan. Yan lang diferensya yung spring. Nalagyan kasi nila ng alambre. Kaya humaba siya. Kaya dapat paghatak sagad, hindi na makasagad. Ayan o. Okay na. Kaya pala kanina, hindi siya gumagana. Okay guys, balik na natin to para matesting natin kung siguro gagana na ba talaga. Kabit na natin. Ayan guys, lumalagitik-lagitik na talaga siya. Ibig sabihin, okay na yung ating switch. Testing natin. O, diba? Gumagana na siya. Okay. Yung swing niya naman yung ano natin ngayon. Testingin. Kaso parang wala naman yung swing. Ayan, okay na yung sa speed niya. Sa swing naman ang nawawala. Ayun, pag namatay yung ano guys, yung sa shafting, pag nagana yung shafting, gumagana naman yung speed, ay yung swing niya. Hindi sila nagsasabay. Ayun, titingnan natin yung bakit. So, ay, ano natin, test natin yung switch niya sa swing. Baka madulos lang.
Ayan guys, naka-buzzer tayo. Kasi test natin yung continuity ng switch kung meron.
Di kain na, wala susubo. Sarap pala to. Halika dito, dito tayo sa ano.
Ayan, wala-wala siya guys. Naglulos siya, naglulos. Ayan ang anuhin natin. Tanggalin natin tapos lagyan natin ng langis.
Ayoko na lang.
Lagyan na natin ng langis guys. Ayan, titest natin kung okay na. Pasensya na kayo guys, hindi nakita yung tester natin pero okay na siya. Hindi na siya naglulos. Ayan o. May continuity na siya. Babalik na natin guys para testingin na natin kung gagana na siya.
Hindi pa rin siya gumana guys. Titest natin ulit. Bakit? Mag-ano tayo sa voltage tayo mag-test. Baka walang voltaheng pumapasok. Hanapin muna natin yung ano niya. Common. Ito common. Wala. Sa kabila. Harangan naman ng kamay ko. Meron siyang voltahe guys. 220. Bakit ayaw nang gumana? Oh, meron oh. Yan ngayon ang ano natin. Problema. Yan, meron oh. Mahirap pala to ayusin. Ayan na. Test natin ulit. Sa switch, tapos dito sa isang wire, meron no. Na-supply niya sa speed.
Kasi nagka-connect lang to sila eh. Ayan. <laughs> Mayroon naman. Ang ano pala niyan guys, nung na-test ko yan, yung pag gumagana yung shafting niya sa ano, yung shafting sa LC, hindi gagana yung kanyang swing kasi nakita ko wala palang ano, nawawala pala yung supply niya dahil doon sa selector. Kaya ang ginawa ko dyan, nag-ano ako ng ibang supply, nilagay ko doon sa switch ng swing. May pinutol akong puting wire dyan na sumama sa ano niya, nakakabit doon sa selector o sa speed selector. Puting wire, yung connection niya din galing sa switch ng swing. Yan yung hinawakan ko. Yan, pinuputol ko yan, tapos nirekta ko na doon sa isang wire doon sa speed mismo. Doon sa isang common wire sa speed. Doon ko nilagay. Yan, pinutol ko yan. Kasi hindi sila nagsasabay. Pag gumana yung sa shafting, hindi naman gumagana yung sa swing. Kaya yan ang ginawa ko. Ayan na guys, okay na siya. Buksan lang natin to para makita natin yung loob ng motor. Kung bakit yung swing niya at saka yung sa shafting hiwalay. Para malaman natin kung paano nangyari yun. Bakit dalawa switch. Tapos testingin na natin kung magsabay na sila. Gumagana. Tapos lagyan na rin natin ng langis guys para suwabe. Buksan muna natin. Ayan na guys, ayos na siya. Sabay na sila. Ayan na.
Ikot na yung sa shafting sa LC, tapos yung sa swing din gumagana na rin siya. Ayan.
Rubik Cube Star mo?
Nilagyan ko lang ng panibagong ano yan, supply, yung kanyang swing. Ayan, okay na siya. Lalagyan na lang natin ng cover to, balik na natin. Guys, salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-like, subscribe,
Papa, pagkatapos ayusin yan, cheese tayo.
pa-share na rin. Maraming salamat po.
Okay.
Yan, okay na yan. Babalik ko na lang yung cover.
Mama, Papa, pagkatapos mag-cheese tayo.
Okay. Papa.
Bakit sabi niya hindi?